Hi guys, welcome back po sa ating channel. Ah, papasok na tayo sa trabaho. Tayo ay nagbabike lang papunta sa trabaho kasi hindi naman gaano kalayuan. Ah, bago nga pala sa lahat ay ano, mag-shoutout muna tayo. Shoutout nga rin pala sa mga lahat ng mga O F W kahit saan sulok ng mundo. At mag-ingat, mag-ingat kayo palagi dyan kung saan kayo naroroon. Ayan po, sana ay gabayan kayo ni Lord. Sana ay hindi kayo magkasakit. Ah, shoutout nga rin pala unang-una po sa kay Ma'am Janet. Shoutout po sa iyo. Salamat, salamat sa iyong tulong sa aking channel. Shoutout po. Shoutout po sa lahat ng mga nagla-live. Shoutout nga rin pala kay Maminda, kay Anyong, ah, kay Anyang, ayan, kay Mang Mali, ayan. Ah, shoutout sa inyo na hindi rin sasawang suportan ako. Ayan po, shoutout sa inyo lahat. Ako'y papasok na sa trabaho. Ayan. Babike lang naman ako. Kasi hindi na magano kalayuan. Ay, tatawid na. Ayan po, malapit na tayo sa, ano, sa trabaho. Papakita ko ulit sa inyo yung ano, mga bagong design namin gawa. Kasi may mga bagong design ngayong gawa eh. Na bagong order sa amin. Ah, gusto nyong magnegosyo, ah, pumunta lang kayo dito sa ano, sa uh, aking ginagawaan. Gusto nyong umorder. Po, nagbabike lang tayo.
Ay, maano, mainit na. Mainit na po. Yan guys, oh. Ito yung mga bagong gawa na, bagong design na yun. Ang ganda, oh. Dalawang kulay, ang ganda ng puti. Ayun, oh. Pang ano yan, pang negosyo. Ayan. Ang ganda.